May kalaykay dito. Dalawa to. Magkalaykay.
Saan, Leng? Nasa loob.
Doon?
Oo, sa likod lang ng pinto.
Mali, hindi pa naman hapon.
Ito, nababatay braan.
Dito lang mayroon.
Hi guys, oh, magkape naman kami
Hindi ko padala yung
Picture, picture, pangising-ising ko.
ngayon.
Video di ay.
<laughs> Video yan.
uniforme namin na mga BNS.
Kape naman kami ngayon bago kami bababa. Oh, uwi na kami ngayon.
Hindi, nakasambay itong isa eh. Eh sila, ay, sila dalawa.
Sarap. Ang aming kape ay Boy Kape.
Oh, ito na yung mangga mo. Ay, kape ko yan!
Yan.
Ay, wag ah!
Ito, oh. Boy Kape ang aming kape.
Oh yeah.
Kasi herbal po siya.
Ah, dali ah.
Uy, bayad ka ba yan?
Pwede siya sa...
Bayad ka ba niyan?
Ah.
Baka naman, Boy Kape. <laughs>
Ah, dali na. Ah.
Oh, in-endorse ko na yung product mo, ha. Oh, no! <laughs> Hindi kasi naman, pwede siya sa may diabetes.
Lapit. Takot naman tong isa na to.
Oh.
Takot. Takot yung isa. Akin to.
Oh guys, nakita niyo ako? Oh, di ba? May suong akong mangga. Ay, ang hirap maba. Oh, ginaya ko sila. Umakyat ako dito sa bukid para manghingi ng mangga. Oh, ayan na. Dala-dala ko. <laughs> Di ba? Suong-suong na lang. Sing hirap bumaba. Yan sa Tipeli, oh. Mangga din ang dala.
Oh my God.
<laughs> Oh, may mangga na siya, may kasoy pa. <laughs> Yan. Ay, ito guys, may dinaanan kaming kapilya. Ang kapilya nila dito sa lokal ng Matangib. Yan. Ito yung pininturahan dati ng aking asawa. Itong lokal na to. Ganda. Cute siya, cute. Oh, wow! Ang ganda ng kapilya. Oh, kahit nasa bundok, pero ang ganda ng kapilya. Oh, di ba? Picture tayo. Hi guys, sa wakas Nakarating na kami dito sa baba at sasakay na kami ng tricycle pauwi sa amin. Salamat sa inyong panonood. Follow pa po sa aking Facebook at subscribe po sa aking YouTube channel, Joynee Vlog. Mapanood niyo po ang mga video ko doon sa aking Facebook at saka sa aking YouTube channel. Thank you so much. Bye-bye. Ganda ng lugar na to.